Gusto mo pa ring malakas ang mga binti kahit 90 anyos? Kainin ito araw-araw. Humihina na ang mga binti mo at maaaring hindi mo pa namamalayan. Isang araw, mas pakiramdam mong mahirap na ang pagtayo mula sa upuan. Pagkaraan ng ilang buwan, hinihingal ka na sa pag-akyat ng hagdan. At bago mo pa malaman, kahit ang maiiksing lakad ay parang ehersisyo na. Ito ay hindi lang ordinaryong pagtanda. Ito ay tinatawag na muscle loss, tahimik, unti-unti at mapanganib na hindi napapansin. Narito ang nakakagulat na katotohanan. Ang iyong mga binti ang unang humihina habang ikaw ay tumatanda. Kapag nangyari ito, nasisira ang iyong balanse, nawawala ang iyong independensya at tumataas ng husto ang iyong panganib na madulas. Ngunit narito ang magandang balita, hindi pa huli para palakasin muli ang mga ito. Sa katotohanan, maaari mong simulan ang pagpapalakas ng iyong mga binti mismo sa iyong hapagkainan. Dahil bagamat mahalaga ang ehersisyo, ang iyong kinakain ay maaaring magkaparehong makapangyarihan at kung minsan ay mas epektibo pa. Sa videong ito, ibibunyag namin ang 6 na makapangyarihang pagkain na makapagpanumbalik ng lakas ng kalamnan, magprotekta sa iyong mga buto at panatilihing malakas at matatag ang iyong mga binti hanggang sa iyong pagtanda. Kaya siguraduhing manood hanggang sa dulong dahan dahil ang number 1 na pagkain sa listahang ito ay isang bagay na karaniwang nasa kusina ng mga senior, ngunit halos walang gumagamit nito ng tama. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa akin, ilang taon ka na at saan ka nanonood. Gusto kong malaman kung saan nanggagaling ang ating Payong Ginto family ngayon.
Sige, magsimula na tayo. Narito ang 6 na pagkain na base sa siyensya na makakatulong na panatilihing malakas, malambot at puno ng buhay ang iyong mga binti. Simula sa number 6, kamote, ang pampasigla na nagpapaandar sa iyong mga binti. Pagdating sa pagpapanatilihing malakas at matatag na mga binti, ang enerhiya ang susi, ngunit hindi pare-pareho ang uri ng enerhiya. May mga pagkaing bigla kang bibigyan ng lakas, ngunit pagkatapos ay magiging pagod at mabagal ka. Ang kamote sa kabilang banda ay nagbibigay ng pangmatagalang lakas na nagpapasigla sa iyong mga kalamnan ng ilang oras at nagpapanatili sa iyong paglakad, pag-akyat at pagtayo ng matatag. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga kalamnan ay hindi na nag-iimbak o gumagamit ng enerhiya ng mahusay. Kaya nga ang mga simpleng gawain tulad ng pagbuhat ng pinamili o paglakad paakyat ay pakiramdam na mas mahirap.
Natural na nilulutas ng kamote yan. Puno ng complex carbohydrates, nagbibigay ito ng steady na enerhiya ng walang biglaang pagtaas o pagbaba ng blood sugar. Sa loob ng maliwanag na orange na laman nito ay may bitamina A, potassium at mga anti-inflammatory compound na nagsasaayos ng maliliit na sugat sa kalamnan, pumipigil sa pulikat at nagpapanatiling maayos ang iyong paggalaw. Mabilis na nagpapagaling at nagpapabawas ng pananakit ang bitamina E habang pinapanatag ng potassium ang pagkontrak ng kalamnan at inihidrata ang mga tissue. Ang chronic inflammation ay isa pang nakatagong magnanakaw ng lakas. Unti-unting sumisira ito sa mga muscle fiber. Pinipigilan ng beta-carotene sa kamote ang pinayserang iyon sa antas ng selula at pinapanatilihing malambot at walang sakit ang iyong mga binti. Maging ang iyong tiyan ay may papel. Ang natural na fiber sa kamote ay sumusuporta sa pagtunaw at pagsipsip ng sustansya at tinitiyak na natatanggap ng iyong mga kalamnan ang enerhiyang kailangan nila. Ihawin mo, durugin mo o idagdag mo sa mga sopas at salad. Ang kanilang banayad na tamis ay bagay sa halos lahat at bawat kain ay tutulong sa iyong mga binti na makalakad ng mas malayo, isang malakas na hakbang sa isang pagkakataon.
Numero 5. Oats, ang pambuo ng tibay para sa pagod ng mga binti. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang oats ay isang simpleng almusal. Ngunit para sa mga nakatatanda, ito ay isa sa mga pinakamainam na pagkain para sa tibay ng mga binti at enerhiya sa buong maghapon. Kung ang iyong mga binti ay napapagod sa kalagitnaan ng araw o pakiramdam ay mabigat kapag umaakyat ng hagdan, ang oats ay makakatulong upang maayos iyan. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga kalamnan ay nawawalan ng tibay, daya ang ating katawan ay hindi na gaanong episyente sa pagpanatili ng matatag na antas ng asukal sa dugo at enerhiya. Ang oats ay nagbibigay ng slow-releasing carbohydrates na nagpapaigting sa iyong mga kalamnan ng tuloy-tuloy na enerhiya sa loob ng maraming oras. Walang biglaang pagkapagod, walang panghihina sa tanghali. Tuloy-tuloy lamang ang lakas para sa paglalakad, paghahalaman at pagiging aktibo. Ngunit ang oats ay higit pa sa pagpapalakas sa iyong mga kalamnan. Pinanumbalik nito ang mga ito. Ang bawat serving nito ay naglalaman ng plant-based protein upang makatulong sa pag-ayos at pagpapanatili ng mga muscle fibers na natural na humihina sa pagtanda. Ang ibig sabihin nito ay mas mahusay na balanse, mas malakas na mga binti at napabuting katatagan. Sagana rin ito sa iron at magnesium, dalawang sustansya na kulang sa maraming nakatatanda. Ang iron ang naghahatid ng oxygen sa iyong mga kalamnan, samantalang ang magnesium ay nagpaparelax sa mga ito na pumipigil sa pulikat, paninigas at ang mabigat na pakiramdam sa iyong mga binti.
Kung ikaw ay nagkaroon na ng biglaang pulikat sa gabi, ang magnesium mula sa oats ay maaaring makatulong na mapigilan ito ng natural. Pinapanatili rin ng oats ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa pamamagitan ng pagpapanatiling bukas at malambot ang mga daluyan ng dugo at tinitiyak na ang iyong mga kalamnan ay nakakakuha ng oxygen at sustansya para sa mas mabilis na paggaling. Maaari mo itong kaining mainit sa umaga, i-blend sa smoothie o i-bake bilang masustansyang merienda. Ano man ang iyong paraan ng pagkonsumo, tahimik na pinalalakas ng oats ang iyong mga kalamnan at tinutulungan ang iyong mga binti na manatiling malakas, matatag at handa sa bawat hakbang.
Numero 4, avocado, ang superfood laban sa paninigas at pulikat. Ang avocado ay hindi lamang isang uso na pagkain para sa mga nakatatanda. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na paraan upang panatilihing malakas, malambot at walang sakit ang iyong mga binti. Habang tayo ay tumatanda, ang paninigas ay kadalasang dumarating, iyong madamang sakit paggising sa umaga o paninikip pagkatapos ng matagal na pag-upo. Ang karamihan nito ay dahil sa pamamaga na unti-unting sumisira sa mga kalamnan at kasukasuan. Natural itong nilalabanan ng abokado. Ito ay mayaman sa monounsaturated fats, ang mga mabubuting taba na pumapayapa sa pamamaga, nagsasanggalang sa tisyu ng kalamnan at nagpapanatiling malambot ang mga kasukasuan. Ang ibig sabihin nito ay mas kaunting paninigas, mas kaunting pananakit at mas malayang pagkilos ng may kumpiyansa. Mas mainam pa, ang abokado ay puno ng potassium, isang mineral na kinakailangan ng iyong mga kalamnan para sa maayos na paggalaw. Ito ay talagang naglalaman ng mas maraming potassium kesa sa saging na tumutulong upang maiwasan ang pulikat, paninikip at paninigas ng binte sa gabi. Kung ikaw ay nagising na may masakit na pulikat sa binte, ang mababang potassium ay maaaring sanhi nito. Nagtataglay din ang abokado ng vitamin E, isang malakas na antioxidant na nag-aayos ng mga maliliit na pinsala sa iyong mga kalamnan, nagpapagaan ng pagkapagod at nagpapanatiling malakas ang mga ito. Dagdag pa rito, ang mga mabubuting taba nito ay sumusuporta sa sirkulasyon ng dugo at tinitiyak na ang oxygen at sustansya ay nakararating sa iyong mga binte upang manatili itong masigla. Ilagay ang abokado sa tinapay, i-blend sa smoothie, durugin ito upang gawing guacamole o kainin ng plain na may asin at paminta. Ang sikreto ay ang pagiging regular. Gawin itong bahagi ng iyong lingguhang gawa at mararamdaman mo ang pagpakaiba. Mas magaan na pagkilos, mas kaunting pulikat at mga binte na mananatiling malambot at buhay sa mga susunod na taon.
Numero 3, berries. Ang protektor ng muskulo at powerhouse laban sa pagtanda. Hindi maiiwasan ang pagtanda, ngunit ang paghina ng lakas ay maaaring pigilan. Araw-araw, ang iyong mga kalamnan ay humaharap sa mga hindi nakikitang kaaway tulad ng free radicals, oxidative stress at pamamaga. Maaaring hindi mo ito nakikita, ngunit ramdam ito sa naninigas na tuhod, masakit na binti pagkatapos ng magaan na gawain o pagkapagod na ayaw mawala. Dito papasok ang mga berries. Ang blueberries, strawberries, raspberries at blackberries ay ilan sa pinakamalakas na protektor ng kalikasan. Puno ng mga antioxidants, sila ay parang kalasag na lumalaban sa oxidative stress na nagpapahina sa mga kalamnan at nagpapabagal sa paggaling. Mas madalas mo itong kainin, mas tumitibay ang iyong mga kalamnan. Ang mga berry ay nakakabawas din sa talamak na pamamaga, ang tahimik na sanhi ng naninigas na mga kasukasuan at masakit na binti, upang mas malaya at maginhawa ang makagalaw. Ang mataas na taglay nitong vitamin C ay nagpapataas ng produksyon ng collagen na nagpapanatiling firm, malambot at batang-bata ang iyong mga kalamnan, litid at kasukasuan. At hindi lamang ito nangangalaga, nagbibigay ito ng enerhiya. Ang mga berry ay sumusuporta sa malusog na sirkulasyon, pinapabuti ang paghatid ng oxygen sa mga kalamnan ng iyong binti, kaya mas mababawasan ang pagkapagod at mas mabilis ang paggaling. Bilang karagdagan, ang parehong mga antioxidant na nangangalaga sa iyong mga kalamnan ay pampatalas din ng iyong memorya at focus na nagpapanatiling aktibo ang iyong isip gaya ng iyong katawan. Maglagay lamang ng isang dagot sa iyong oatmeal, yogurt o smoothies o kainin itong sariwa. Sa bawat kagat, pinapalakas mo ang iyong lakas, flexibility at sigla mula sa loob palabas. Matamis, simple, ngunit napakalakas, ang mga berry ay tunay na pagkaing pampalakas ng iyong katawan at utak. Bago natin ipagpatuloy ang huling dalawa sa ating listahan, kung nakatutulong sa iyo ang videong ito, pakiiwan lamang ng iyong like at mag-subscribe sa Senior Vital Health para sa mas marami pang mga tip na magbabago sa iyong buhay at makakatulong sa iyong manatiling malakas at aktibo pagkatapos ng 60. Kamusta naman ang iyong kalusugan itong mga nakaraang araw? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Ikinatutuwa naming marinig ang mula sa inyo. At kung nais ninyong suportahan ang aming misyon, pindutin ang Super Thanks button upang makapagpadala ng isang maliit na donasyon. Tunay na malaking tulong ang bawat kontribusyon. Numero 2, Salmon, ang tagapagpagaling ng kalamnan at tagapasigla ng sirkulasyon. Sa tuwing ikaw ay tumatayo, naglalakad o umaakyat ng hagdanan, ang iyong mga kalamnan sa binti ay tahimik na nagbubuhat ng timbang ng iyong buong katawan. Ngunit habang tumatanda, ang kakayahan ng iyong katawan na magpagaling ng kalamnan ay bumibilis, kaya't maaaring magsimulang manghina o mapagod ang iyong mga binti kaysa dati. Dito papasok ang salmon. Ito ay isa sa pinakamalakas na pagkain para muling magtayo ng lakas. Ito ay puno ng dekalidad na protina na nagbibigay sa iyong mga kalamnan ng mga pangunahing sangkap na kailangan nito upang mag-ayos at manatiling firm. Ngunit ang tunay na sekreto ay nasa kanyang mga omega-3 fatty acids, mga malusog na taba na nagbabawas ng pamamaga, nagpapabuti ng daloy ng dugo at nangangalaga sa iyong mga kasukasuan laban sa pananakit at paninigas. Ang pamamaga ay isang pangunahing sanhi ng kahinaan at mabagal na paggaling sa mga nakatanda. Ang mga omega-3 ay pampakalma sa prosesong iyon na tumutulong sa iyong mga binti upang mas malaya at maginhawang makagalaw. Pinapabuti din nito ang sirkulasyon na nagpapanatiling malambot ang iyong mga daluyan ng dugo upang ang oxygen at mga sustansya ay mabilis na makarating sa iyong mga kalamnan na nangangahulugang mas maraming enerhiya, mas magaan ang pakiramdam at mas mabilis na paggaling. Sinusuportahan din ng salmon ang paggana ng mga nerbiyos na nagpapanatiling matalas at balanse ang iyong mga kilos. Samantalang ang mga bitamina B nito, lalo na ang B12, ay tumutulong sa pagpapalit ng pagkain sa malinis na enerhiya. Magkasama, pinapalakas nila ang iyong tibay, lakas at koordinasyon. Hindi mo kailangan ng salmon araw-araw. 2 hanggang 3 beses sa isang linggo ay sapat na para makaramdam ng pagbabago. Inihaw, binaked o kahit dilata na hinaluan ng olive oil at lemon, ang bawat kagat ay tumutulong sa pagpapagaling, pagpapasigla at pagpapanumbalik ng lakas ng iyong mga binti mula sa loob palabas. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero 1. Itlog. Ang ganap na tagapagtayo ng lakas. Kung tatanungin mo ang mga doktor o nutritionist kung anong pagkain ang pinakamainam para bumalik ang lakas pagkatapos ng 60, iisa ang isasagot ng karamihan: itlog. Maliit, simple at abot kaya, ang bawat isa ay puno ng kumpletong nutrisyon na kailangan ng iyong mga kalamnan para manatiling malakas at matatag. Habang tayo ay tumatanda, mas mabilis tayong nawawalan ng kalamnan kesa sa ating mabuo ito. Isang prosesong tinatawag na sarcopenia. Maaaring maramdaman mo ito bilang mabagal na paggalaw o mahihinang binti.
Pinaglalaban ito ng itlog sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad na protina na mayroong lahat ng 9 na essential amino acid, ang eksaktong pundasyon na kailangan ng iyong mga kalamnan para mag-ayos at lumaki. Isa rin ito sa pinakamainam na natural na pinagmumulan ng vitamina D na sumusuporta hindi lamang sa kalusugan ng buto, kundi pati sa lakas ng kalamnan at koordinasyon. Ang mababang vitamina D ay pangkaraniwan sa mga nakatatanda at maaaring maging sanhi ng pagkakatagot, panghihina at problema sa balanse. At isa o dalawang itlog lamang sa isang araw ay makakatulong na maibalik ito ng natural. Sa loob ng bawat pula ng itlog, makikita mo rin ang choline, isang nutriyante na nagsisigurang maayos ang komunikasyon ng iyong mga nerbyo at kalamnan, na nangangahulugang mas mabilis na reaksyon, mas matatag na hakbang at mas mahusay na kontrol. Dagdag pa rito, ang itlog ay mayaman sa vitamina B, antioxidants at malulusog na taba na tumutulong sa pagprotekta sa mga selula ng kalamnan at panatilihin ang enerhiya sa buong maghapon. Hindi mo kailangan ng marami, isa o dalawang itlog araw-araw ay sapat na. Iprito, pakuluan o ihalo sa mga gulay para magkaroon ng iba't ibang luto, ang sekreto ay ang pagiging palagi. Ang paggagawa ng itlog bilang bahagi ng iyong pang-araw-araw na gawain ay makakatulong sa iyo na manatiling balanse, may kumpiyansa at malakas sa mga darating na taon dahil kung minsan ang pinakasimpleng pagkain ang siyang nagtatayo ng pinakamatibay na pundasyon.
Ngayon, marami sa inyo ang nagtatanong, kailangan ko bang kainin ang lahat ng 6 na pagkaing ito araw-araw? Hindi naman kinakailangan. Maaari mo silang paghaluin at pagsamahin sa loob ng isang linggo. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging palagyan, ang gawing regular na bahagi ng iyong gawain ang mga pagkaing ito. Kahit ilang beses lang kainin ang bawat isa sa loob ng isang linggo, ay maaaring makapansin ka ng malaking pagbabago sa lakas ng iyong mga binti at iyong enerhiya. Kailan ang pinakamainam na oras para kainin ang mga ito? Ang umaga ay mainam. Ang pag-umpisa ng iyong araw na may masusustansyang pagkain ay nagbibigay ng pangmatagalang panggatong sa iyong mga kalamnan at tumutulong na maging matatag ang iyong enerhiya. Ngunit, kung mas gusto mo itong kainin mamaya sa araw, halimbawa sa tanghalian o hapunan, ayos lang din iyon. Ang iyong katawan ay makikinabang anumang oras mo ito pakainin. Maaari ko bang kainin ang lahat ng ito ng sabay-sabay? Walang duda. Marami sa mga pagkaing ito ay magkakasabay ng napakahusay. Halimbawa, ang oatmeal na may berries o salmon na may avocado. Mas epektibo pa nga ang mga nutrisyon kapag pinagsama, isang bagay na tinatawag ng mga eksperto sa nutrisyon na food synergy. At isa pang tanong na madalas naming marinig, kailangan ko bang mag-ehersisyo para may resulta? Ang magaang na galaw ay nakakatulong para mas mabilis kumilos ang mga nutrisyong ito.
Kahit ang simpleng pag-unat ng binti, maiksing paglalakad o mga ehersisyo ng nakaupo ay magpapabilis sa iyong pag-unlad. Tandaan, ang nutrisyon ang nagpapagana sa iyong katawan, ngunit ang paggalaw ang nag-aaktiba nito. Magkasama, binabago nila ang iyong mga binti mula sa loob papunta sa labas at tumutulong sa iyo na manatiling malakas, matatag at independente sa mga darating na taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.